Name Gabriel ababat. Gabriel ababat.
Gabriel.
Gabriel.
Gabriel. Yeah.
Welcome back to my YouTube channel. Nandito ngayon ako sa labas ng aming villa. Ito yung aming villa, yan. Kita nyo yan. So ito yung aming villa. So out lang namin, ito yung aming service. So nandun ako sa may third floor. Itong flat na to. So doon yung rooftop. Doon ko kinuhanan yung first video ko gamit itong Insta360. Diyan ko siya tinest. So ayan. In this video, maglalakad muna tayo kasi punta ako ng Bakala, tindahan. Sa Pilipinas, tinatawag natin yung mga maliliit na tindahan. Dito naman ay Bakala sa Arabic. Yung maliit na bakala. Maliit na tindahan dito sa Qatar. So, maglalakad-lakad muna tayo. So ganito yung kalsada sa amin pag mga alas 10 ng gabi. So ang time now is 10:30. 10:30 ng tanghali. Ah, sorry, 10:30 ng gabi. 10:30 na ng gabi. Maglalakad muna tayo kasi bibili ako ng pagkain. Hindi kami nakalabas kanina eh. Punta muna ako ng bakala para bumili ng aking pagkain. Kasi ko kung merong mga pagkain Pinoy na mabibili doon. Tara. Ito yung kalsada. Check natin. So ganito yung kalsada dito pagkagabi. Medyo madilim. Mga family. And may mga naglalakad-lakad naman sa gabi. Usually yung mga naglalakad dito, nagpapapawis yan. Out sila sa pag-out nila sa work. Dito tayo sa bandang kaliwa. Diretso lang tayo. 10 to 15 minutes bago ko ma-reach yung tindahan. Ang tindahan ay banda ron. Ano ba? Yun. Yung parang merong kumikislap na ilaw, banda ron pa. Ayun, banda ron nga. Diba, banda ron nga.
Ayan, tara, lakad muna tayo. So ganito sa amin pag gabi, pag alas 10:30 ng gabi. So, yung mga ibang empleyado ay nag-out na. So kami ay broken ship. Lakad muna tayo. So yan, napakalawak pa ng disyerto. Hindi kayang punan ng mga bahay dito kasi kakunti naman yung populasyon dito sa Qatar. So marami pa rin yung mga expat. Hindi ko muna ginamit yung bisikleta ko kasi wala pa akong bike holder. So nagpa-order pa tayo ng bike holder. So ayan, makikita nyo yung mga apartment dito. Ayan. Ito yung mga apartment. Yung malalaking apartment. Ayan, may mga nagbibisikleta. So ayan, napakalaki ng apartment. So ayan, mga apartment dito. Mga sasakyan, nakapark lang dito sa labas. Mapapansin nyo, malinis. Malinis yung lugar. Sasakyan sa kalsada. Delikado ba rito? Hindi naman. So almost 3 years na rin ako dito sa Qatar. Yeah, almost 3 years na. Hindi naman siya delikado. Safe naman dito. Ito yung mga apartment. Ang laki ng mga bahay dito. Yung mga paupahan. Itong lugar namin is halos lahat 90% expat. Expatriate siya. So bihira ang bahay ng lokal. Pero dito may madadaanan tayong bahay ng mga lokal dito. So ito yung isa, yung malaki. Yan. Kita mo yan, yung may sasakyan na yan, bahay ng lokal yan. Imagine mo ganyang kalaki.
Tapos yung mga kabayan natin, siyempre, sa housekeeping, bihira talaga silang ano, swertihan lang talaga makahanap ng among maayos kasi laki ng bahay. Ma-imagine mo, ganyan kalaki yung bahay mo. Tapos mag-isa ka lang maglilinis, di ba? Napakahirap. Kaya minsan wala ring time sila na tatawagan natin. Pag tinatawagan sila ng mga pamilya nila, asawa nilang lalaki o asawa nilang babae, pag hindi nasagot ang tawag, eh, akala eh, wala nang time. Pero imagine mo kung ganyan kalaki yung lilinisan ng kabayan natin. Tapos sa gabi pa, pwede rin siyang anytime on call. So kanina pa tayo naglalakad dito pero wala tayong nakikita kahit ano. Kanina pa tayo naglalakad dito pero wala tayong nakikita na kahit isang Pilipino kabayan. Wala. Meron ito. May makakasalubong tayong isa. Ayan, ito. Ito yung isa nating makakasalubong. Ito, kasamahan ko to sa bahay. Nagja-jogging. Ayan, oh, di ba? Yan. Saka out niya lang sa trabaho. Out niya lang sa trabaho. Ang kanya namang hobby is tumakbo. Mahilig yun, masipag tumakbo yun. Si Oliver. Sa ibang branch namin. Empleyado sa ibang showroom namin. Hobby niya talaga, healthy lifestyle. Dati tumatakbo-takbo rin ako eh. Kaya lang nag-switch ako sa vlogging. So nag-enjoy ako sa vlogging kahit na hindi na masyadong karamihan na nagbe-views. Basta na-enjoy mo lang yung ginagawa mo. Saka memories na rin, di ba? Hindi naman tayo tatagal dito. So, pag umidad na tayo, makikita natin yung ating sarili. Meron lang tayong alaala. Kaya malapit na tayo sa anong pangalan. Ilang minutes na ba tayo rito? Medyo malayo-layo pa rin. Ayan. Mga sasakyan. Sa kalsada, ayan, bisikleta. Yung mga nagbabike. So yun yung aming, doon tayo nang galing sa pinakadulo na yun. May tower doon. So ayan, banda ron pa tayo. Pero doon pa tayo pupunta. Malayo pa yung kumukuti-kutitap. So ayan, lakad pa tayo. Konti na lang. Mga 5 minutes na lang. So imagine mo to, napakalawak pa ng lote na to. Disyerto, walang nakatira. Pero kahit pa paano, maraming ilaw, maliwanag naman siya rito. Kasi ang buwan ngayon ay tagliwanag ngayon eh. Hindi na rin masyadong mainit. Kaya mas okay-okay na rin maglakad ngayon kasi hindi na masyado mainit yung weather.
Unlike last month, napakainit dito. Hindi ka talaga makakapaglakad ng kahit sa gabi, yung init niya. Alam mo yung init niya, hindi katulad sa Pilipinas eh. Sa Pilipinas yung init nakakapaso. Pero dito ang init, dry. Parang pag malalanghap mo yung hangin, iba. Paano ko ba explain? Yung init niya is hindi naman siya nakakapaso eh. Mahirap lang, parang mahirap huminga. Sobrang dry niya. Pero ngayon, October, so nagbago na yung klima kahapon, malakas yung ulan dito. Tapos biglang lumamig na. So change weather na siya ngayon. Lapit na tayo sa Bakala. Ang layo ng nilakad pero ang bibili niya. Ang mabibili ko lang naman eh, pang ano lang, pang short meal lang. Nagugutom ako eh. Bili lang ako ng ano. Check natin kung meron silang saging o ano man pwedeng pagkain Pinoy na pwedeng mabili. Siya, no? Solo lang. Solo naglalakad sa kalsada. Wala pa akong nakasalubong na Pilipino dito sa daan. So, bihirang-bihira ka makakita ng Pilipino rito na naglalakad. Wala, puro. Kadalasan puro mga ibang lahi. Nakasalubong lang natin kabayan eh. Ano rin, trabaho ko pa. So yan, dito na tayo sa Bakala. Pasok na tayo sa Bakala. So ito yung Sanari Grocery yan, Sanaria Grocery. So papasok na tayo sa loob. Bibili tayo ng, bili muna ako ng pansit canton. I will buy, I will buy. Buy pansit canton yan. Pansit canton. Bili muna akong pansit canton. Yan, ito. Yan, pansit canton. Ito yung mabibili natin dito. Ayun, pansit canton. 14 riyal. 11? 11 sa? This one buy, this one buy. Chili. Pansit canton, kalamansi. Mas maganda chili. Fried noodles.
This one, buy. I'll take this one. This one too much chili. Where's the... How much?
10 riyal.
There, yeah. So, nakabili na tayo ng pansit canton. What else? So, ito yung ating mabibili dito. Ibang pwede nating ano. Hindi ako kumakain ng pansit canton pero birang-bira. Wala na, yun lang. Isda, frozen. Chili. So, yan. Marami silang mabibili dito. May tabasco. Ito yung mga sauce nila. So, pinakurat. Suka. Masarap to. Buy pinakurat, how much? Not clear. So, ito masarap to. Pinakurat. Paborito ko to eh. Itong pinakurat na to. Galing pa to ng Sausawan ng Bayan. How much? Ah, okay. How much? 9 real. I will take also. Pinakurat. 9 plus 10, 19. Naka 19 real na tayo. At tayong palaman. Ito, tinapay. So, meron ladies choice. So, maraming pagkain Pinoy na mabibili. Ito, palaman naman, ladies choice. So, bibili tayong tinapay. Ladies choice. Oh. Oh, punta natin itong ladies choice. One ladies choice. Oh, so, we take the ladies choice. Bread, bread. Kuha tayo ng bread. Where is my bread? Bread, bread. Bili tayong tinapay. Naman tayo ng bread natin. Where's your bread, Bray? Tasty. Slice. Ah, tayo ng tasty bread.
Yeah.
Ay, ba? Tayong tasty bread dito. Lucent. White bread.
Yeah, this one white bread.
How much?
6 riyal.
Okay, bring.
Okay.
6. Okay, kalas. My money finish.
Color? Are you YouTuber?
Yes. So, I buy here all. So, ito na nabili natin. Ladies choice. Saka itong pinakurat.
33.
Pansit canton.
33, yeah, 6, 49.
Saka yung tinapay.
39.
This one milk bread. Sorry, white bread.
White bread.
Yeah. This one company name Lucent Company.
Ay, same company. Bayad na tayo. 10 real.
So ayan, nagbayad na tayo ng ating pinamili dito sa tindahan ni na boss. So ayan, ating mga kaibigan dito, our friends. Bakala.
Yeah.
See, these are chains. Thank you. Bye-bye. Aywa. So we'll go now. We finish shopping.
Shopping finish. Yeah.
Updating YouTube. YouTube channel. Aywa. Only start. Name Gabriel ababat. Gabriel ababat. I type a pen. So ayan, para makita nila, this is the shop.
Gabriel Ababa.
If you want to buy something for Filipino food. No, started only 219. Ha? Camera video? Yeah, I will make. I will show to the all which one you can buy here. Tomorrow I'll come back. I will vlog what you have available here.
Gabri, Gabriel.
Gabriel Obama. <laughs> Gabriel. You see?
Gabriel.
Ayan, hanapin daw nila yung channel natin. Okay. Today I will post this one. Tomorrow I will come back and then I will show what you have here, what you are selling.
Yeah.
No problem. Good to all my kabayan.
Yeah.
So ayan, no problem.
So net slow.
Just this my name. It will come. That's it.
Okay.
So we will go now. Thank you, bye.
Ababa.
Yeah, if my free time, I'll come here. I will take all video. No problem. I will vlog all. But all available. Thank you, bye. Alis na tayo. Balik na tayo sa ating area. So here, ito yung Sanaria Grocery. So ayan, Sanaria Grocery. Ayan, tara, let's go. So ito yung ating ano. So balik na tayo dun sa ating pwesto. Balik na tayo sa bila. Bumili ako ng tinapay, palaman, at saka yung tawag dito, pinakurat, sawsawan ko ng isda. Kasi paborito ko yung pinakurat na yun. Sawsawan ng isda. Tuwang-tuwa sila kasi binlog ko yung ano nila, tindahan nila. Nahihiya ako magtanong. Baka bawal. Eh, ano naman daw, welcome eh. So, balik daw ako sa kanila, ibablog ko raw yung kanilang mga, kung ano yung mga product ng tinitinda nila. Yan, okay lang pala yun. Okay naman pala eh. Mabait naman eh. Kaya kasi ako nagpaalam eh. Kasi sarili ko lang naman yung kinukuhanan ko. Kaya hindi naman na sila na nagalit. Yun pala eh, mas gusto pala nila yung kukuhanan ko yung ano nila, paninda nila. So na-invite nila ako na balik daw ako, tapos i-ano ko yung kanilang mga available product na mga Filipino food.
So ito, nakabili tayo ng isang plastic. So pag nagutom ako o nagugutom yung mga kasama ko, yan, lalakarin lang nila rito yung tindahan. So swerte-swerte lang naman dito sa ibang bansa, usually sa Qatar o sa Saudi ka man ba rin, yung kung walking distance yung mabibilhan mo. Yung tindahan na to, ano to eh. Hanggang open sila until 3 AM. So anytime pag may mga kailangan ka, sabon panlaba, gamit sa bahay, mabibili mo lang. May pusa pa. Ming! Oh. Ming! Yung pusa rito. Oh. Ming! Pusa nakatambay. Dito pala sa Qatar, napakaraming pusa rito. Kasi maraming pagkain. Mga excess nilang pagkain, napakain nila sa pusa. Pasensya na kayo, medyo mahaba-haba ang video natin ngayon. So ayan, pinapakita ko lang sa inyo na sa mga bago pa lang mga ibang bansa, lalo na kung saan man yan, Qatar o usually Middle East, Middle East lang yung experience natin. So nakapunta na tayo ng Saudi Arabia, ng Abu Dhabi, UAE, Al Ain, sa baba. Dito ako sa Qatar, Saudi, Abu Dhabi. Sa UAE. So nakabiyahe na ako ng Dubai, Al Ain, Abu Dhabi, pero Sharjah hindi pa. Then Saudi Arabia sa Dammam. Unang napuntahan ko is Olaya sa Saudi Arabia. Then bumalik ako napunta ako ng Corniche. Sa Corniche, sa Eastern Region, Dhahran, Dammam, Jubail, Hofuf. Yan yung mga napuntahan kong lugar sa Saudi Arabia. Tapos napadpad din ako ng ano bang lugar yun, halos malapit sa border ng Jordan. Hail. Yan, Hail. Kaunting ano na lang, biyahe malapit na sa Jordan tsaka sa border ng Israel. Yan, sa Hail. Hail Saudi Arabia. Then after that, na-assign din ako sa UAE. Sa UAE. So, yun yan, napunta ako ng Al Ain. Napunta ako ng Al Ain, napunta ako sa Abu Dhabi. May Dalma. Then, of course, dito sa Qatar. Dito sa may Salwa Road. Al Rayyan. Yun yung mga naikutan ko so far.
First, nung experience ko nga nung una, nung bago ko pa lang ako sa bagong abroad ko pa lang, unang apply ko, sana hindi ako matutuloy nung time na yun eh. Pero tumuloy pa rin ako. Okay naman sa wifey ko. Then, ang first time medyo kakabahan ka kasi hindi mo pa alam yung gagawin mo. Ang unang naisip ko palagi paano ako kakain kasi plano ko pa nga dati bumili ng ano, magdala ng bigas 5 kilo. Kaya ang bigat-bigat nun. Eh, yun pala, pagdating ko rito puro marami naman palang pagkain Pinoy sa ibang bansa. Siyempre pag first time wala ka pang idea. Ganun talaga. Ang dinala ko lang dito yung mga dala ko ng sarili kong baso, kaldero, yan, mga kawali, tinidor, yung mga basic kitchen tools, ilang pirasong damit, uniform. Tapos pag medyo kinakabahan ka kasi first time, iniisip mo lagi paano ka makikipag-communicate sa mga ibang lahi. Kasi bago ka mag-abroad ang nagiging palaisipan palagi eh. Iniisip mo na hindi ka marunong magaling mag-English, pero reality, hindi mo naman kailangan na fluent ng English eh. Basta nakakapag-deliver ka ng basic kasi ganoon din naman dito. Dito ka na naman matututo eh. And mostly yung language naman na ginagamit is Arabic and English, pero dito kayo matututo. So pag first time mo, siyempre meron kang makikilala tapos Arabic yung lingwahe. So meron namang sasalo na kasama mo na magta-translate sa'yo ng Arabic. Hanggang pa konti-konti, natututo ka. So gradually, natututo ka naman ng kanilang lingwahe. Sama, hindi naman siya ganun kahirap. Actually, madali lang talaga matutunan yung Arabic language. Mas mahirap sa akin, para mas mahirap pa nga ibang lingwahe. Chinese yan, mas mahirap pa nga. Arabic, mas madali. Marhaba. So, malapit na tayo. So ito yung lugar na iniikutan ko yan. Mula dito sa kanto na to hanggang dun sa dulo. Yan, nakakadalawang ikot ako dyan pag nagja-jogging. Yan, pabalik dito. Tapos papunta ulit dito sa Bila. Nung time na hindi pa ako nakatuon dito sa pagbablog. So tinry ko lang naman itong pagbablog. Gusto ko lang na ma-record yung memories ko habang nandito ako, at beside doon, siyempre, para yung mga mangingibang bansa din. So ito yung reality sa ano ba yung mga nangyayari dito sa pambansa, kung okay ba rito, delikado ba, okay lang ba maglakad mag-isa, malungkot ba rito? Hindi naman. Nasa sayo na yun.
Depende kung anong gusto mong gawin. Dito kasi maraming activities eh, depende. Nasa sayo na kung saan ka malaline up. Kung sporty ka ba, kung ikaw ay bikers ka. At tulad ko, may bisikleta ako. Yung iba naman sa gym, yung iba runner, yung iba party. So depende. Of course, meron din tayong siyempre yung faith natin. So meron din tayong pinupunta, ano tayo siyempre. Nag-ano rin tayo, nagpa-practice din tayo ng faith natin. Yan, depende sa ano. So sa ibang bansa, pag Pilipino, flexible talaga yung 100% flexible. So bihirang-bihira yung Pilipino na matutuliling kasi malungkot, imposible, hindi malungkot. Maraming pwede kang gawin. Depende na lang sa hobby mo. So ayan o. Shoutout muna. So ayan to si Bayo. Matatapos niya lang magano. Bati ka muna. Oh, ayan o.
Oh, binabati ko mga kasama ko sa Jerer.
Ayan. <laughs> Jogging-jogging muna.
Jogging-jogging naman kayo.
Ayan.
Minsan-minsan.
Tapos niya lang mag-jogging. Up! Up! Lang. Sabihin na natin si Alex. Kasamahan natin. Order siya ng pagkain niya. Dito na tayo sa ano, ito yung Buhay OFW. So ito, nabitbit na natin yung ating pinamili. So kakain na tayo maya-maya.
OFW. Pwede nila yung kailangan magtipid.
So pag 10:30, pag gabi na, tapos di na nakapagluto kasi medyo pagod na sa trabaho.
Wala nang choice.
Ano gagawin, Papa?
Papakain namin na yung kahit yung lutong tinatawag na kaldereta ng mga Indiano, pero masarap.
Yan, oh, sarap yan. Panalo yan. So umpisa lang, hindi mo siya magustuhan, pero pagkatagalan, hanap-hanapin mo na. Sarap naman yung pagkain. So yan, dito na kami, pakit na kami sa
Alam ng mga taga Middle East pag sinabi niyo masala.
yan, Masala.
Alam na yan.
Yan pa. Tayo sa third floor. Tayo.
Parang hotel ang elevator namin.
So, separate ways na kami. Yun siya sa kabila.
Pag bumisita,
O, ito, may bisita pa tayo. Ay, sa kabila, ito yung pusa niya.
nakakalakad.
Meron pa kaming bisita rito. Mr. Hasir.
Hello, how are you?
Hi. Welcome to my YouTube channel.
Thank you.
Tagang vlog, oh, si Mr. Hasir. So, kinuha niyo yung aming pusang makulit. Ayun. Ming Ming! So, ayan si Ming Ming. O, ayan, oh. Ayan, ang alaga naming pusa rito mabait. This is a cute cat. So, ito na. Dito na tayo sa bila. Kain muna tayo.
Tayo sa pila. Okay, salamat sa Diyos. Makarating tayo ng maayos. So ito yung ating pinamili. Sa Bakala, bumili tayo ng tasty, tasty bread, pancit canton, pero wag maaraw-araw. Ladies choice na palaman. Tsaka syempre yung sausawan natin. Pinakurat para sa isda. Okay. Maraming salamat sa inyong panonood sa napakahaba kong video. Nasa 27 minutes pala. Maraming salamat po. Ito po. Thank you for watching and see you in my next vlog.